Kung magnenegosyo ka, magnegosyo ka. Huwag ka dumepende sa ibang tao. Sayang ang panahon, magdesisyon ka na, ngayon din. Alright, sa negosyo. Ikaw ba yung tipo ng tao na nakadepende sa iba? Kung magsisimula ka ba ng negosyo o hindi? Kung ito ka, panoodin mo ito yung video na ito. Ako nga pala si Roy Condes, isang entrepreneur. Kwento ko lang, no, nung nagnenegosyo ako, ang dami kong kinukonsider na ibang tao. The more akong gumagawa ng ganun at iniisip yung ibang tao, hindi ko magawa yung negosyo na gusto ko. Kaya lahat yon, dinisregard ko sila at ginawa ko yung negosyo na gusto ko. At ayun, sa awa ng Diyos, nagawa ko siya. Kung siguro nakikinig ako sa mga sinasabi ng ibang tao at tinatanong ko sila, marahil hindi ko natayo yung negosyo ko. Hindi ko sinasabing masamang humingi ng payo sa ibang tao, pero piliin mo lang din. Dapat doon tayo sa tamang tao na magbibigay sa atin ng lakas para ipagpatuloy yung negosyo o masimulan yung negosyo. Dahil hindi mo alam, yung taong kinakausap mo ay siya pa yung tao na pipigil sa'yo para makapagnegosyo ka. Bakit? Dahil bilang negosyante, maraming mga taong naiinggit. Akala mo kakampi mo sila, pero hindi. Dahil takot silang malampasan mo sila, pipigilan ka nila, masimulan mo ang isang bagay na sa tingin nila, eh pag nagtagumpay ka, eh malalampasan mo sila. Kaya mag-ingat ka doon. Pero kung gusto mong magnegosyo, iwasan mo hangga't maaari humingi ng tulong sa maling tao. Doon ka sa tamang tao na makakatulong sa'yo. Halimbawa, may kakilala kang negosyante. Siya ang kausapin mo kasi siya yung tamang tao makakapagbigay sa'yo ng tamang direksyon o tamang payo sa pagsisimula mo sa negosyo. Anong aasahan mo sa isang tao na walang negosyo, di ba? Common sense na lang yun eh. Hihingi ka ng payo doon. Siyempre, ipapayo niya lang sa'yo yung bagay na hindi related sa pagnenegosyo. O di kaya, di-discourage ka niya sa mga bagay na gagawin mo. Kasi alam niya na magtatagumpay ka ron. Kaya mag-ingat tayo doon. Kailangan may lakas ka ng loob, maging positibo, at higit sa lahat, magtiwala ka sa Diyos. Ayan ang mga bagay na magdadaling ka sa tagumpay. Kung kinaya ko, kakayanin mo rin. Kaya galingan mo. Magkita-kita tayo sa tagumpay. Kung nagustuhan mo ang video na ito at nakatulong sa'yo sa pagsisimula ng negosyo at mawala yung agam-agam mo, gumawa nga pala ako ng Facebook page. Paki-like and share na lang, pati yung A S N community para tuloy-tuloy yung usapang negosyante natin. Tandaan, halaman lang mahiyain, pero sa negosyanteng madiskarte, pamilya may makakain. Salamat, to God be the glory.